Hey guys, uh, dito tayo ngayon sa Nasugbu, Batangas. Yan natin titingnan yung mga nagdaongan, mga bangka. May meron pong hmm, dala-dala silang ano, mga isda galing sa laot, guys. Ayan o. Tingnan nyo. Guys, guys. Ito, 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 ito. Rere, dami to. Yan. Oh, tulingan, tulingan. Magkano? Ha? eighty kilo. Boss, magkano kilo, boss? eighty? Mura. Tingnan nyo, dami oh. eighty kilo. Ayun, dami. Dami to.
Huwag kang maingay.
Tinisilipin natin ito kabila. Ito, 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 ito. Ito, ito. Silipin naman natin ito, guys. Yan, yan, yan.
Ay! Ayolay!
Dami.
Ibibinta nga din eh! Ne.
eighty.
Araw. Ay, dadami na yan!
Dami.
Ay, lalo, lumingaw!
Dami, oh. Puro tulingan, ano. Ang lalaki, ano.
Tingnan niyo na. Diretso sa bahay nila.
Puro tulingan lahat, boss, ano. Dami, oh. eighty kilo. Boss, magkano kilo, boss?
Boss.
Magkano, magkano kilo, boss?
Ang kilo, one eighty, boss eh. Kadami ko na hit kidor ko. Ah, bibili ata sige boss.
Hindi, hindi. Tatanong lang, ha.
Ang kilo.
Gano'n may swimming yata ako mga rep. one eighty. one eighty. one eighty.
Tara, pang isda.
Baka doon one eighty din.
Tapos may malalaki yan. Pwede nga piliin yung malalaki.
Dami. Ito? Hmm. Ay, yung ano. Dami, oh. Dami, merong ano, merong one eighty, merong eighty. Ang dami, oh. Shoutout po pala kay Idol Anting Nadura at kay ano po, kay Idol Japer Sniper. Kaya dito po siya. Sa Liya, dito po siya sa ano, sa parte ng Nasugbu, Batangas.
Nay, dyan laray. Nasa may tricycle na yun. Plastic eh.
Dami. So guys, uwi na tayo. Uwi tayo, tayo bumisita lang. Mamaya babalikan natin to guys ha. Yung presyo po nila hindi po pare-parehas. Meron pong eighty, meron one eighty. Yan.
So guys, pauwi na tayo guys ha.